Ang Luzon, ang mga buang na congressman na si Abante.
Ituloy ko lang, mga kapatid, yung sinasabi niya. Binaha ang Luzon, ang iniimbestigahan na flood control ay Davao. Kaya sinasabi niya, buang si Abante. Ngayon, just to share, ano, hindi naman siya pang-aaway kay Congressman Abante. No? Hindi ko naman siya kilala. This is not to attack him, pero katulad siya ng mga taong bobo. Bobo and mangmang tapos aligned with the evil. So there is evil in the intentions para pagtakpan yung kabalahuraan nila at itapon sa iba o kung maaari hanapan ng sala, ng kasalanan ng mga Duterte o kung sino pa man gusto nilang siraan, ilisya sa kanila. Yun nga lang, they do it in a very, very blatant, nakakahiyang paraan kasi nga kulang sa kokote. But they are there to be puppets and attack dogs. Yun ang katotohanan. Eh, this administration is, alam naman na lahat ng Pilipino yan eh, na this administration is dog shit. Yeah.